Ito kasi ninyo.
Baliw
Ano ba yan?
Ito na kasi.
Ano?
Ito na kasi dyan na ulit ang punta.
Jelay, tignan mo ha.
Oo kaya. Pangit mo, eh. Wala ko yan eh. Ate Jelay. Naalala mo ba yung pinakita mo sa atin kanina?
Alam mo.
Nalulunod eh, umiiyak. Ang cute pala yung bata.
Ako nga nalunod ako kung ako na.
Jelay.
Siguro Ate Jelay, pinipili niya yung mukha mo kaya tumaba.
Sinabi ha?
Pinagdadal mo siguro yung mukha kaya tumaba.
Hindi na nga. Ah, huwag mo na Michelle painom dun.
Huwag ka nga, Jelay.
Jelay, Ate Jelay.
Siguro pinipili yung mukha niya yung bata pa kaya tumaba.
Ito po yung ano yun, no? Jelay.
Jelay.
So, hindi na
Bata pa siya. Nag-iisip.
Hindi ako nagkukwento ah.
Sa akin yun eh. Nang magtatanong, alam niyo ba kung bakit kayo nandito?
Hindi po.
Hindi.
Hindi, para po malaman nga yung kung ano yung mga karapatan sa natin mga
Karapatan agad ba? Lalim yun ah.
Lalim nga eh.
Karapatan agad.
Mga magulo eh.
NASI. So actually, ang Young NASI is not yet totally affiliated as a member of NASI.
Mga
Ibig sabihin, hindi pa talaga siya opisyal na tinatalaga bilang miyembro ng NASI. Pero, sa paggagabay ko, ako maghahawak sa inyo, kumbaga, at your age, ititrain pa lang kayo kung paano maging ganap na NASI. So, hindi pa kayo isang opisyal na miyembro talaga ng NASI. Mayroon din tayong pagdadaanan ng mga standards and procedures and rules kung paano nyo maabot. At pagdating nyo dun sa age na pwede na kayong maging NASI, dun pa lang kayo ipoproclaim as NASI members. So as of now, hindi pa talaga kayo totally members of NASI. Pero kusang loob nyong maging miyembro at ibig sabihin nun, pumunta kayo dito upang mag-undergo ng training. So ibig sabihin, nandito kayo para meron kayong sunding mga rules, mga patakaran kung paano maging NASI. Kayo ba talaga na desisyonan nyo na na maging NASI talaga kayo balang araw? Ano ba yung pagkakaalam nyo sa NASI?
Bakit kayo nandito? Bakit gusto niyo maging NASI? Ano bang alam niyo kung ano ang NASI? Wala kayong idea kung bakit kayo papasok sa grupo niyo. Eh mamaya pala, mga mamamatay tao pala kami, sasali kayo, di ba? Ano yung pagkakaalam niyo?
May matutunan ka magaganda.
Parang, ikaw ba may natutunan ka ba talaga?
Opo. Hindi na ako naninigarilyo.
O, ikaw tatanungin ko kasi ever since, di ba, naging part ka ng volunteer team ko.
Hindi na ako naninigarilyo.
So, ikaw bilang medyo familiar ka na sa mga ginagawa namin, pwede mong i-share sa kanila ano ba yung mga ginagawa ng NASI.
Ano nga, nag-volunteer.
Nagbo-volunteer, ano pa?
Nagbabayad ng pondo.
Nagbabayad ng pondo? Ganon?
Oo.
Ba't ba ano, baka naman curious lang kayo kung ano ang NASI. Ano bang meaning ng NASI?
New Alliance. Ano ba? <laughs> Social Interdependence?
Ayun. So, isa yon sa ating tatalakayin ngayong hapon na to. So, bago ang lahat, ang NASI ay isang grupo kung saan meron tayong mga layunin na hindi lang sarili niyong layunin, kundi layunin natin na iisa. Kumbaga, ikaw, isang individual tao, may sarili kang layunin. Pero pag ikaw ay sumama sa NASI, ibig sabihin, lahat tayo magkakaparehas ng goal, ng target, ng mga aim sa buhay. Hindi pwedeng, eto ako eh, eto ang prinsipyo ko sa buhay. Eh, since pumasok ka sa isang grupo, kailangan ibaba mo yung sarili mo at makianib ka sa isang grupo, lahat tayo pare-parehas tayo ng layunin. Hindi pwedeng magkakaiba. Katulad ng mga nangyayari ngayon, may sigalot. Alam ko, may alam kayo <laughs> dyan. Na hindi ibig sabihin na merong away o merong tampuhan ng grupo, iiwanan mo siya. Pagkangalan na meron kang katungkulan, hindi mo siya dapat isasama sa personal niyong hidwaan. Katulad niyan, dapat may mga opisyal na nandito ng NASI. Wala sila, ayaw nilang humarap sa akin. Anyway, hindi nyo naman na dapat siguro pang malaman kung ano yung mga hidwaan yun. So, let's start from the first slideshow. So, mamaya lang ako magpapakilala. Okay. So, NASI organization. So, NASI organization is a non-government organization. So, we belong to NGOs. Pag sinabi nating NGO, hindi tayo affiliated ng gobyerno. Oo, hindi pa tayo. Pero, sa ngayon, ang alam ko, eh, nilalakad natin yun para magkaroon tayo ng lisensya at makilala tayo bilang isang grupo. Hindi tayo yung parang isa lang pakalat-kalat sa daan. Kasi ang ibang tao tingin sa atin mababa. Lalong-lalo na sa mga kabataan. Kasi minsan talaga kayo din eh may pagkapasaway. So minsan, ang mga tao ang tingin sa atin, isa lang yung parang grupo lang na, like for instance, fraternity, puro gulo lang ang hanap.
O kung ano-ano mang diyang gangsters. So, tayo, NASI, hindi tayo ganun. Hindi yun ang layunin ng NASI. So, ang meaning ng NASI, isa siyang abbreviation. Yung N is New, A is Alliance, S is for Social, and I is for Interdependence. So, anong ibig sabihin ng New Alliance for Social Interdependence? Pag sinabi natin New Alliance, ibig sabihin bagong alyansa, makabagong alyansa. Bakit tinawag siyang makabagong alyansa? Kasi most of us, most of NASI members are youth. So, ibig sabihin kabataan. So, ibig sabihin kapag kabataan, bago, fresh, di ba? Ika nga. So, isang bagong grupo ng mga kabataan for social interdependence. Pag sinabi naman natin social, tinutukoy ng social ay society o ang ating paligid. So, pag sinabi naman natin interdependence, doon na pumapasok yung unity as a group. So, lahat isang grupo ng kabataan o miyembro ng lipunan na nagkakaisa para sa kabutihan, hindi para sa kaguluhan o katarantaduhan for short. That's the word. Okay, so, yun ang ibig sabihin ng NASI. Pag tinanong, ano ba ang NASI? New Alliance for Social Interdependence.
Alliance for Social Interdependence.
So, yun ang ibig sabihin niya. Okay. Introduction, the logo and its meaning. Okay, so merong logo, may official logo ang NASI. So, ang logong yon, ang ibig sabihin, love, life, life of NASI logo. Ito yung mga history kung saan kinuha yung logo ng NASI. Yung una, dito siya nagmula. So, it is derived from or originated from swastika. So, swastika, ibig sabihin, isa siyang, it's about religious matters a long, long time ago, ancient Greece. So, kinuha itong sign na to or itong symbol na to sa ancient Greece. So, ginagamit yun ng mga sinaunang tao para i-symbolize yung kanilang religion status. So, and Nazi. So, meron na talagang Nazi noong unang panahon. Hindi pa siya actually Nazi. Siguro nagkataon lang ng grupo na tinatag ay Nazi, pero noon meron talagang grupo na Nazi, which is about religious artifact siya. Tapos, ito naman, ginamit din siya later on ni Adolf Hitler. Kilala niyo si Hitler? Isang mabangis at kilalang leader sa Germany noong unang panahon. So, ginamit niya tong symbol na to. Kaya nung una, ang Nazi, itong grupo ng Nazi, nung unang nakita yung logo, parang pangit yung impact. Kasi kilala si Adolf Hitler, di ba, na mamamatay tao siya. So, Sa atin naman, sa NASI organization naman, binigyan natin ng justification yung logo. Siguro yung mga founder o yung nagtatag ng NASI, naakit lang sila sa itsura. Sa ano, kaya kumuha sila ng idea kung paano gawin yung logo ng NASI. Pero sa atin naman, ginawa natin siya ng sariling kahulugan. So, eto na ngayon yung logo ng NASI. So, recently used logo and can be found in NASI org Facebook or account. So, ito yung ginagamit o nakikita natin dun sa Facebook account ng NASI. So, etong L, love, life, light, and loyalty, dito siya kinuha. Yung parang ganyan-ganyan nung NASI na symbol. So, L siya, balibaliktad na L. So, dun kinuha yung apat na meaning ng L. Love, life, light, and loyalty. Okay. See. So, ito naman, logo adopted by the LIFT as the symbol of unity between the two group, Education Department of NASI. So, ako yung may hawak ng Education Department ng NASI. So, ako, dati akong merong foundation. Yun yung sa LIFT na nagvo-volunteer. So, ever since na nagkakilala kami ni Kuya Mon, yung president natin, at ang LIFT, kaming dalawa, ako ang founder ng LIFT, siya naman yung co-founder ng LIFT. Ibig sabihin, nakianib kami. So, nagsanib puwersa. Ngayon, meron ng foundation ang NASI, which is LIFT. So, ginawa namin siya ng bagong logo. So, ito yung Department of Education ng NASI. So, ito yung logo ng NASI sa Department of Education, which is ako rin ang may hawak. So, tatlo ang hawak ko. Bali, Young NASI Girls and Boys.
Yung Nasi Girls
Yung boys dito lang sa Antipolo chapter ang hawak ko. And ang Young NASI Girls, overall chapter yan sa buong chapter ng NASI, kung saan merong NASI.
chapter.
Okay? So, pangalawa kong hawak, Education Department ng NASI. At pangatlo, founder ako ng LIFT Volunteer Teachers Team. So, ang LIFT Volunteer Teachers Team ay ang goal namin ay magturo sa mga bata ng libre. So, pumupunta kami sa mga barangay na yung mga bata hindi nila kayang mag-aral. So, yan si Jelay, na-expose yan doon. Alam niya yan, mga ginagawa namin. So, yun. Later on, pag meron ulit kaming session, pwede rin kayong sumama sa amin. Pero sa ngayon, medyo laylo kami kasi walang budget. Okay, so, ito yung pangalawa. Una, pangalawa to. The third one, official logo during special occasions, meetings, and important gatherings of NASI. Ito yon. So, kapag may meeting, may alay lakad, kahit anong special occasion ng NASI, ito yung gagamiting logo. So, di ba, ang dami nakakalito. So, dapat familiar kayo dun sa logo ng NASI. So, kapag ganito, may meeting, meron tayong mga special occasions, ito yung logo natin. Katulad ng alay lakad, ito yung ginamit. So, pang-apat naman, Logo on NASI shirt. So, ito yon. Pakita ko sa inyo yung NASI shirt. Ito yung logo sa t-shirt natin. Okay. Ito siya. So, apat ang logo ng NASI. So, sana matandaan nyo. Later on, magiging familiar rin kayo. Ito naman yung logo ng lift. Ito yung logo ng lift nung nagbo-volunteer kami sa bara-barangay dyan ng mga bata, hindi nila afford mag-aral. So, yan. If ever allowed kayo na magpa-print ng t-shirt, tatanong ko muna kay Kuya Mark kung pwede na ba kayo magkaroon ng t-shirt ng NASI. Okay, kung mangyaring maaprubahan niya, kung gusto nyo, bigay nyo na lang sa akin. Tapos ako na lang yung mag-ano kung paano natin i-print. So, dapat kasi nandito si Kuya Mark, so hindi siya. So, short history about